Paano nga ba ang tamang pakikipagkapwa? Hi, ako nga pala si Sir Bon. Tara, kwentuhan tayo. Pero bago ang lahat, shoutout muna tayo kay Rosary Alivio, Sir Edgar, Beverly Enero, Roda Ogoy, Cheng Cherry, Jeji Marmariano, Elmer Revilla, Rodrigo Canosa, Rosary Abarquez, Cher Chuan, Lance Omampo, and happy birthday to Judy Mejia. Maraming salamat po at talagang dumami na po kayo. Thank you, thank you, thank you. Okay, balik tayo sa pinag-usapan natin. Paano nga ba mag-build ng positive relationship? Okay, uh, number one, kailangan natin ay communicate effective, effectively. So, kailangan natin maging uh, active listening listener tayo at saka we practice honest communication. So, makinig lang tayo, hindi tayo, uh, sabi ko nga kanong nakaraan, hindi tayo daldal ng daldal. So, dapat is nakikinig din tayo at saka we give honest opinion to mga kausap natin. Okay? Number two is show empathy and understanding. Ilagay nyo yung sarili nyo sa pwesto nila. And uh, i-validate natin yung kanilang feelings. Ibig sabihin, unawain natin sila and then wag natin kaagad sila na bablangkahin. Eka nga, tinatawag natin. Number three, kailangan natin is respect. Kailangan na respeto natin. Sabi nga natin, respect begets respect. So, paano tayo rerespetuhin ng kapwa natin kung hindi natin sila nire-respeto? Number four is kailangan tayo ay maging positive lagi. Alisin na natin sa katawan natin yung pero puro tayo negatibo. Kasi yan ang nagpapahirap sa atin at negative attracts negative din. So, gusto nyo ba habang panahon ay negatibo ang pananaw nyo sa buhay? Di ba ayaw natin? Number five is uh, conflict resolution. So, pag meron tayong hindi pinagkaintindihan sa pamilya natin, sa kasama natin sa trabaho, pag-usapan natin. Hindi pwede yun ang papataasan tayo ng pride. Yan. Kaya nga, uh, we have, we should have a win-win solution para sa magandang relationship natin sa katrabaho natin o sa kapamilya natin. Number six is show appreciation. So, appreciate natin yung mga ginagawa sa atin ng uh, kapamilya natin, ng katrabaho natin, ng kaibigan natin para uh, ma-appreciate din nila tayo. And lastly, invest time and effort. Spend quality time together with your family and friends, especially with your family. Eka nga natin, pagdating ng finish line, ang unang mag-cheer sa atin dyan ay ang ating pamilya. So, sa madaling salita, to build positive relationship is huwag kang mang-aaway. Ha? Kailangan we should always spread positivity, spread love, spread liver spread. <laughs> Diba? Isn't that wonderful? And spend quality time with your family. Sabi nga nila, time together as a family is a gift. Again, ito po si Sir Bon. Maraming salamat po sa pakikinig. Bato-bato sa langit, naman huwag magalit. Hanggang sa susunod nating video. Maraming salamat po. Thank you.